Narito na ang maiinit na balita mula sa PNA Headlines. Nakarating na rin sa Cavite ang programang 20 pesos kada kilo ng bigas ng pamahalaan. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw ang paglulunsad ng programang 20 pesos kada kilong bigas sa Zapote, Bacoor Public Market sa lalawigan. Personal na sinaksihan ng Pangulo ang pagbebenta ng murang bigas sa mga taga-Bacoor sa ilalim ng programang 20 Bigas Meron Na o BBM Na. Naglaan ang National Food Authority ng 500 sako ng bigas para ibenta sa Kadiwa ng Pangulo outlet sa naturang palengke. Sapat ito para makabili ang 2,500 residente ng tig 10 kilong murang bigas. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Genevieve Guevara, mainit ang pagtanggap ng mga taga-Bacoor sa programa. Sa ilalim ng programa, makakabili ng murang bigas sa mga piling Kadiwa outlet ang mga priority sector tulad ng senior citizens, persons with disabilities or PWDs, solo parents at benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps. Ayon naman sa Malacanang, bahagi ang naturang hakbang ng paglulunsad ng murang bigas sa mga palengke sa bansa. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na bahagi ito ng pagsusulong ni Pangulong Marcos na palawakin ang sakop ng programa ng administrasyon para matiyak na sapat na pagkain sa hapagkainan ng bawat Pilipino. Sa tala ng Department of Agriculture, mahigit 105,000 pamilya ang nakikinabang sa murang bigas sa Luzon at Visayas. Mahigit 804,000 kilo ng bigas naman ang naipamahagi mula noong May 13 hanggang June 30. Nagpositibo sa E. coli at salmonella ang mahigit 14 na milyong pisong halaga ng smuggled na sibuyas na nasabat ng Bureau of Customs or BOC, Department of Agriculture or DA at Department of Health or DOH. Isinagawa ang inspection sa 6 na 40-foot container kung saan natagpuan din ang tinatayag nasa 20 million pesos na halaga ng frozen mackerel. Binigyang diin ng DOH na banta sa kalusugan ng mga Pilipino ang mga smuggled na produktong agrikultural dahil sa posibleng contamination dulot ng bakterya na maaaring mauwi sa ilang sakit.
Ang E. coli causes gastrointestinal illnesses. No? Okay. Tatae, malalagnat. Kung may edad ka o batang-bata, pwede ka pang mamatay from dehydration. So, may issue talaga ng food safety Ang smuggled food items.
Ayon kay DOH Secretary Ted Herbosa, kailangan dumaan ang pagkain sa Food and Drug Administration para sa inspection upang masiguradong ligtas itong kainin.
Ang ating mahal na Pangulo to make food cheap and safe. So hindi po pwedeng ganitong contraband, hindi dumaan sa FDA.
Matatandaang nasabat ng mga ahensya sa Port of Manila ang mga smuggled products na galing ng China. Pinalakas pa ng Pilipinas at Lithuania ang ugnayan para sa proteksyon ng mga manggagawang Pilipino at pagbubukas ng marami pang oportunidad para sa kanila. Binigyang diin ito ni na Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac at Lithuanian Defense Minister Dovile Sakaliene sa kanilang pulong nitong Martes. Dito tinalakay ang pangangailangan ng Lithuania ng mga manggagawang Pilipino, partikular na sa sektor ng healthcare, transportation, maritime construction at food services. Ayon kay Cacdac, tinatapos na lamang ng Lithuania ang paghahanda sa annual labor quota na 25,000 kasunod ng matagumpay na deployment ng 79 na skilled Filipino workers ngayong taon. Base sa datos mula sa Lithuania Migration Department, nasa 774 na Pinoy citizen na ang mayroong residence permit sa Lithuania. Mas mataas ito kumpara sa 487 noong 2024 at sa 2023 na may 244 lamang. Tiniyak naman ni Sakaliene ang kaligtasan ng mga OFW sa ilalim ng kanilang batas bilang pagkikilala sa contributions ng mga ito hindi lang sa economy maging sa national security at sa social development ng Lithuania. Sa balitang pangkalakalan, inaasahang dadami ang international flights na papasok sa bansa, partikular sa Ninoy Aquino International Airport, ayon sa operator ng paliparan na New NAIA Infra Corporation or NNIC. Kasunod ito ng pagbubukas ng Philippine Airlines ng direct flights na Manila to Da Nang, Vietnam simula noong Martes. Ayon kay NNIC President Ramon Ang, dumami ang flights at pasahero sa NAIA dahil sa patuloy na pagsasaayos ng sistema ng airport. Kabilang sa mga nakahilera na pagbabago sa NAIA ang pagbubukas ng Terminal 5 para itaas ang passenger capacity ng hanggang 62 million. Naunang naglunsad ang Cebu Pacific ng flight patungong Da Nang noong December 2023. Meron na rin itong direct flights papuntang Chiang Mai sa Thailand. Kamakailan lang, inilunsad ang ilang international carrier ang direct flights papuntang Seattle, Brisbane, Paris, Sapporo at Vancouver.
Ilulunsad sa Oktubre ang direct flight papuntang New Delhi, India, habang pinaplanong magbubukas ng dagdag na direct flights papuntang San Francisco, USA. Samantala, ipinatupad na ng Bureau of Immigration simula ngayong Hulyo ang isang taong visa-free entry sa mga Taiwanese passport holders. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pasiglahin ang turismo sa bansa. Tugon din ito ng bansa sa pagpapalawig ng Taiwan sa visa-free entry policy para sa mga Pilipino. Sa ilalim ng Presidential Directive Number PBBM 2025/1539 na inisyu noong April 3, 2025, pinapayagan ang mga Taiwanese na manatili ng visa-free hanggang 14 na araw. Tiniyak naman ni BI Commissioner Joel Anthony Viado ang maayos na pagpoproseso ng mga dumarating na Taiwanese national sa bansa. Layunin ng patakarang ito na pataasin ang bilang ng mga Taiwanese tourists at palakasin ang local na economy ng bansa. Sa datos ng BI noong 2024, umabot sa higit 235,000 ang bilang ng Taiwanese tourist arrival sa bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.